gabi kaninyo tanan mga kaigsuunan and then ani ano -an sa kita karon sa tuwa point nga sinima na nga programa nga tuang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa domingo and then sa ato na pod nga naandan atua una pagbasahon ang doming ang ebanghelyo og mapoy And then, ayaw mo kalimot kay ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw ni Kristo ang Domingo Sab, sa Gingon, sa giingon sa Diyos nun na kaluoy. Divine Mercy Sunday. Ang ato nga ebanghelyo ug mapuhon ato ang kining pagkatluon gikan sa ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 20, versikulo 19, nganto sa iono. Ang ginoo manaa kaninyo, pagbasa gikan sa santos nga ibanghelyo, sumala ni San Juan. sa pagkagabi na ni Antong Domingo nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan, sa mga hudiyo. O niya, mitunga si Jesus sa taliwala nila o niya miingon mainyo unta ang kalinaw. Human makasulti ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usam mainyo unta ang kalinaw. Ingol, nga ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, o niya gihuypan niya sila o giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kun ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas, naginganlan o kaluha, usa sa napulog doha katinunay, wala mahiuban kanila, sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisugin lang siya sa ubain ng mga tinunan. Nakita na mo ang ginoo. Si Tomas Mingon kanila, Gawas ko makita ko o ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diya sa iyang kamot o mahikap ko ang samad sa iyang kilid dili ako motoo. Uman mula bay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak og nahiubana kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apay mi tungha si Jesus mi barong sa taliwala nila og miingon. Mainyo punta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot o gikapakini. Ikapausab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, ginoo ko o Diyos ko. Unya mingon si Jesus kaniya, Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kantong mutuo bisan wala makakita kanako. O daghan pang mga milagro na gibuat ni Sus sinaksihan sa iyang mga tinunay na wala may sulat ni ining masahuna. Apan, gisulat kini aron kamumutuo na si Jesus, mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, o pinaagi sa maong pagtuo, makabaton ka mo o kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ibanghelyo sa Ginoo, ni o Kristo. May gabi kaninyong tanan, pag-usab mga kaisuunan. Happy Easter again. And then, sa ako nang gikaingwan, karon ugma puhon niya karon man ang ato ang pamalandong sa kasaulugan ugma puhon ang ato ang pamalandong karon nagpunting usab dili lamang sa ebanghelyo kundi usab sa dako nga kasaulugan nga og o makuhay ang ingon Domingo sa Diyos noon na kaluoy. Divine Mercy Sunday. Kung ato ang tanawin, so mudalik ya plantag gamay mo uh, ato lang nga sa mubo nga panahon ang mga tao nga behind nga maugyod ang mga prime mover Maog ang nagpasiugda na ining sa uh, Divine Mercy Dilipa, si Santa Faustina man, ang usa ka madre na tagapulan, and then ang Santo Papa po nga maingon nato po, prime mover giyapon sa devotion sa Divine Mercy si Pope John Paul II nga pareha po ni Santa Faustina na, na, na usab na usa ka santo mao na si Saint Paul John the Paul Second nya kun ato po niya tanawin, pareha po taga dili ba kun atong tanawin, Gamay lang history. dili ba nagsaulog man ang simbahan of Great Jubilee Celebration 24 years ago, on the year 2000? And then, that was also the time of the canonization ni Santa Faustina. And then, ang, ang Santo Papa si Saint Pope John Paul II iyang gideklarar siya ang nagdeklarar nga ang Domingo kuman sa Pasko sa pagkabanaw na mao ang second Sunday of Easter mao ni ang uh, Divine Mercy Sunday. Kung atong yung tanawon kaluoy, Diyos nung kaluoy dunay joy kalambigitan sa matawag na to sa kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw dili ba so sangalan sa kaluoy sa Dios si Kristo nagluwas kanato sa ngalan sa kaluoy sa Dios si Kristo na banhaw aron pagdala usab o kabanhawan dere kanato. Ang kasaulugan sa Diyos ng kaluoy, Divine Mercy, mausab kini ang pagpakita na ipadayon ang gugma sa Diyos, pagpabuhagay dili ka nato mao na to. Mauna, nga ang gugma sa Dios nakigtagbo sa kadausa kanato unya dili lang panagtagbo ang gihimo sa Dios kay gitabangan pagyud kita nga ang tabang nga gihimo sa Dios dili ordinaryo nga tabang kundi atuang kaluwasan haomsad sa atuapong pong ebanghelyo karon kay ang atuapong pong ebanghelyo karon nagsaysay usab sa gingon kapasayluan sa atuapong apong sala ang kapasayluan sa mga sala it was instituted by Jesus through the sacrament of reconciliation yan indud kaayo ang pagkasulti kun giunsa kini pagmugna ni Kristo ang sakramento sa kapasayluan sa atu ang mga sala nga kanunay nagpadayag sa Dios nung kaluoy ang ebanghelyo mingon gisulti niya kini ug unya gihuipan niya sila og giingnan dawata ninyo ang is Espiritu Santo. Kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. Gipasaylo kini. Kun ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Dili ba? maumani man ang mahitabo sa kadahigayon na kita mudawat sa sakramento sa pagpangumpisan. Bago pa lang ang milabay sa Huybisanto Santo, Berni Santo, na ang mga tao o kamo na ngadto sa simbahan aron pagdawat sa sakramento sa pagpangumpisal. Dili ba mga kaisunan? And then, sa maunga sakramento, di pa sa Diyos ang iyang gugma dire Kanato Dili lamang ang ipadayan. sa Diyos ang iyang gugma dire Kanato Gitabangan pa yun kita. O ang tabang nga iya pag yung gihatag diri ka dili ordinaryo nga tabang, kaluwasan sa kadausakan ka na to, gikan sa kaulipnan sa atuang pagkang makasasala. Mauna, kung atong isubay, gamay ang katesismo, kung atong isubay, pinaagi sa atuang ibanghelyo karon. dili di ay pwede nga idirekta na pagpangayo ang kapasayloan sa mga sala sa Dios dili ba makadungog ta nga tumakayng sona nga moingon dili lang ko mangumpisal for some reasons blah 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 and then moingon dayon na ipo lang ko sa Ginoo pero ang ebanghelyo moingon Kinsa kadtong inyong pasayloen, akong pasayloen. Kinsa kadtong dili ninyo pasayloon, dili nako pasayloon. Ang saklamento sa pagpangumpisal maoy the greatest expression of God's mercy to all of us. Mauni ang gigamit. Mao ni ang ato ang sukaranan. Mao ani tadi din ni musakay, ani ta din ni manukan, Aron usab atong madawat ang kaluoy sa Dios magisgota o kapasailuan sa ato ang mga sala. Ang the best picture na ako ang ma-example niya kaninyo kanto ganin nga mo sa history ni Pope John Paul II or Saint Pope John Paul II ang usapod ka prime mover sa devotion sa Divine Mercy kantong gipusil siya na mo ni Ana sa usaka assassin I think ang ngalan atong assassin si Ali Agka kung wa ko And then, Santo Papa biya siya. Kunya, gipriso ang maong assassin. punya si Pope John Paul II ni Anto sa prisuhan. punya iyang gi-pasailo ang maong assassin, ang maong tao nga nagpusil kaniya unya iyang gigakos unya iyang gigunitan matod pa sa mga testimony ang kamot sa ni Ali Agka nga mao ang assassin ang kamot nga mao gigamit niya pagpusil sa Santo Papa mao sad ang kamot nga iyang gigunitan sa Santo Papa sa paghatag niya kung kapasayluan ngadto sa maong tawo. Unya iyang giyakos for 20 minutes sila na istoryahan ay matud pa ni Pope John Paul II unsa ang iyang gisulti ngadto kaniya magpabilin sulod sa iyang kasing-kasing hangtod sa iyang kamatayon. Walay nasayon. Kay e dili po pwede na masulti sa Santo Papa ang iyaha na gisulti panahon na iyang ipasaylo ang mao nga tao nga nagpusil kaniya. So usap nga pagkaagi, ayaw ka mo kahadlo no na mangumpisal kay dili ka ipanabi sa pari madahan. So, that is the best picture na ang kadausa ka na instrumento po di ay sa Diyos nung kaluoy nga sa uman dili lang diya sa sakramento na ato a uh, usab nga mapadayag ang Dios ng Kaluoy. do na man sa gitawag og acts of mercy ang acts of mercy mo ingon mga buhat sa kaluoy. Daghan ang maingon kanato og mga buhat sa kaluoy pagpakaon sa mga kabus, pagtabang sa mga tao nga nalibog, paggiya na bina sa panginahanglan sa ato ang mga bataon karon. ka kaayo ang itawag o acts of mercy. Nalala na sa ngalan, buhat sa Kaluoy. Sa ato pa, kita na nakadawat sa Kaluoy, sa Diyos ng Kaluoy, po ng obligasyon na we have to make also our response to God's mercy kaninyo nga nagdibusyon or kanato nga nagdibusyon kanato nga miila midawat sa dibusyon sa divine mercy kita gyud ang una sa tanan ihimplo modelo sa kining gingon acts of mercy kay nagdibus yun gunta sa divine mercy sa Diyos noong kaluoy. Kitag yun. Nga kung atong tanawin ang atuwa kanoin na katilingban na kinahanglan ang atuang katilingban sa gingon. Buhat sa kaluoy. Dili ba mga kaing suunan? Mauna nga manghinao kita na sa ang pagsaulog sa kapistahan sa Diyos ng Kaluoy, umapuon divine mercy, mahimo kining kahigayunan sa kanausakan natin na atuang ipadayon ang kasulugan sa Pasko sa pagkabanaw ni Kristo pinaagi sa atuang mga buhat sa Kaluoy para sa uban. Dili ba mga kaisunan? Kaninot. So, happy fiesta, kanatong tanahin sa gingwan, kapistahan sa divine mercy. Nga, napiton ko kamu sa pagkuyog kanako sa makausapan sa pag-ampo sa mga kaisunan na mga masakiton Among langit ng amahan, panalangin ni kanunay ayuha ang mga balatian sa mga kaisuunan ng mga masakit Kanunay usap na tagay kadasi taas na pasinsya ang mga nag-atiman sa mga masakit uwin. Kining tanan, among ituboy, ng ni Kristo, nga among binuo. Amen. So mga kaigsunan, anhi lang sa kukutob, niya, magkita na punta sa sunod nga Sabado. Oras, alasays, sa mga oras, alas 6, sa tuang FB account, Arts Diocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag kaninyo, nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos manalangin kaninyong panay sa kanunay.